Great morning mga katindahan! Welcome kayo dito sa RTW ni Madam Claire! So for today's video nga mga katindahan na yan at isi-share ko sa inyo itong aming pinagawang estante. Yan, so bagong estante ito mga katindahan na pinagawa namin doon sa dati na rin namin supplier ng mga salamin. Iintay-intay lang natin mga katindahan yung pagdating nga nitong ating estante para ma-display na natin dito sa ating nilinisan na area kung saan natin ilalagay yung ating bagong estante. Let's go!
So habang inaantay nga natin ang pagdating ng estante natin is ito muna ang mga kaganapan dito sa tindahan.
Tabo. Dito po ang tabo. Malalaki na lang, wala nang maliit.
Ayan, may bumibili ng tabo, ganyan.
Ito yan lang.
Mas may mga iba pa mga customer na pumapasok.
Ito sa taas. Tsaka itong itim. Ay, ano yan?
Nag-vlog yan, nag-vlog.
Makuryente ang magkawak dyan. Kaway ka muna.
Hi, good morning po.
Hindi ka naman kita. Layo.
Businessman dyan.
<laughs> Okay. Agay. Wala barya. Nagpabarya nga si ano eh.
Pre. Pabarya. <laughs> Wala na, wala kaming hundreds kasi.
Ay, ito meron ito. Ito. Yung ano pala kanina ni ano.
Ramdam namin ang walang panukli, kaya bigyan na ng panukli. Hirap na walang panukli.
Correct! Mahirap talaga kapag ka walang panukli, di ba? Kaya nga talagang dito sa aming tindahan is sinisikap namin na hindi kami mauubusan ng barya. Pag minsan-minsan naman na ganito na, di ba, buo nga yung kanilang pera, sinasabi lang namin na, hala, wala nang panukli. Pero syempre, titignan natin yan hanggang kasulok-sulukan ng ating lalagyan ng benta kung meron tayong pang sukli, di ba?
Ito, 400.
Kasi syempre, kagaya niyan, tabo ang bibilhin, 35 ang yung malaking tabo na ganong klase.
Ubos, ubos. Sold out. Hindi ko nabot.
O, di ba? Sayang din yung tubo. Kaysa naman, di ba, magpapabarya nga tayo ng walang bayad yung pinabaryahan natin, eh, di ba?
Ha? Ano, papadala ka? Kukuha?
So, mas maganda pa rin yung tutubo yung pera natin, di ba?
Kaya. Doon sa loob. Hindi, pa-cash out daw si Madam Butterfly.
Para lang sila nagpabarya ng may tubo sa pamamagitan ng pagbenta natin ng item.
Ayan mga katindahan. So, mayroon tayong nagawang pagkakamali. <laughs> Pagkakamali. So, yung kaninang bumili ay 500 yung pera. Tapos sabi ko, wala kaming barya. Wala kaming barya. Tapos, nung tinignan ko sa bag ko kung may barya ako, meron naman pala akong panukli sa 500. 40 pesos lang yung nakuha. Isang tabong malaki. Tapos, ang nangyari ngay ganito. Sinuklian ko na si customer, pero hindi ko pa nakuha yung pera. Buti na lang, mabait si kuya. Inabot niya sa akin. Diba? May kasyungahan si madam. Paminsan-minsan. 30, ay 20. My vlog. Ayan ang ating munting tindahan. Kaway-kaway naman kayo dyan.
Okay na lang.
Type C to na?
May type C yan.
Hindi. Type C to.
May micro din yan.
So, eto nga yung eksena dito sa loob ng ating tindahan habang inaantay nga natin yung paparating na estante. Yan, so dyan lang muna ako nagsusukli kasi nga wala pa tayong magamit na pagpapatungan nito nga ang ating ibang mga kagamitan.
Wala ka bang tigpi dyan o kaya 100? Puro coins eh. De, ito na ba yon? De! De, ito na ba yon? Naka L3? O, ito na! Yehey! Andyan na! Eh, may motor. Ito na ang ating inaantay-antay. Ayan, medyo maliwanag yung ating sinag ng ilaw pero goods na. Magkano sa'yo, te?
Yung isang buhay, te?
Ay, ubos. Ganyan lang na ano, oh.
Koleksyon. Para mag 1,100. Ano?
Ano? 10 pa?
1,150. Oh, ito oh. 10 pa.
And finally, ayan na, i-deliver na nga dito sa atin itong ating pinagawa na mga estante. So, pinamerienda muna namin dyan sila kuya dahil alam namin yung pagod, yung effort na ginawa nila para lang matapos agad-agad yung ating estante. Tsaka ganyan talaga kami kapag ka may mga nagde-deliver dito na alam namin medyo mabigat yung trabaho or yung transaction na ginawa namin, ayan talaga nagpapamerienda talaga kami. Ang sarap sa pakiramdam kapag nakakapag-offer tayo ng small kindness sa mga kagaya nila, di ba? Kasi for sure, hindi lang tayo isang beses na magkakaroon ng transaction sa kanila, di ba? At saka kasama sila sa pagpapalago ng ating negosyo. Kaya talagang yung mga ganitong tao dapat ating iingatan, mga katindahan. So ayan nga, nagsisimulan na kami na maglipat ng mga paninda dyan sa ating bagong estante. So inuuna namin ilagay dyan itong mga second hand na cellphone na binibenta namin dito. Yaan yung mga nire-repair ni Mr.
Pwede yung isang straight lang na ganun din para marami tignan.
Ko na mga sirang cellphone, tapos pwede namin siyang ibenta kasi mga okay na lahat yan.
Straight mo muna. Alam mo ba, de, yung sa likod, ang ilagay natin yung mga charger.
Bali, yan talaga yung main purpose namin kung bakit kami nagpagawa ng estante, para mas makita yung mga binibenta namin na second hand na cellphone, para mayroon siyang magandang lalagyan, mas presentable sa mga customer. Kasi kahit papaano talaga mga katindahan, may bumibili.
Yung iba na may walang mga presyo. Kagaya
Kaya nga ng palagi ko sinasabi sa inyo mga katindahan, huwag tayo magfo-focus dun sa isa lang na paninda, di ba? Alam mo yun, kagaya namin dito sa tindahan, hindi Hindi naman iisa lang yung aming paninda. Marami na tayong kategory, kagaya ng damit, may tsinelas, laruan, plasticware, school supplies, ganyan, di ba? Pero kahit ganun nakarami yung ating items is hindi pa rin kami tumitigil na magdagdag ng magdagdag. Iisip talaga kami dito mga katindahan kung ano yung pwede pang dagdag kita kasi sayang naman i-maximize natin yung kakayanan ng ating tindahan, di ba? Kaya yan, di ba? Dalawa kami ni mister ko, nagtutulungan talaga kami. So siya, hindi rin siya pumapayag na wala siyang maiaambag, di ba? So isipin ninyo, ayan, meron na kami ngayon ng cellphone repair, meron na tayong binibenta dito na mga second hand na cellphone, which is napakalaking tulong talaga dito sa ating tindahan. Siyempre, ang pinakang goal naman natin sa ganitong pagtitinda is yung mapalago talaga yung ating tindahan at ito na talaga yung pinakang source of income natin sa araw-araw, o, di ba? So ayan nga mga katindahan, nakikita ninyo, nililipat na namin dyan sa mas mababang estante yung ating mga ballpen, o di ba? Talagang sukat na sukat yan mga katindahan. Talagang kinonsider namin yung mga ballpen na yan na may mapaglalagyan, may maayos na mapaglalagyan. Kasi kung mataas So, eto nga ngayon ang ating mga tsinelasan. Ayan, so aayusin pa rin natin ito mga katindahan dahil marami na din dito mga nabawas, ganyan. So, ayusin natin yan. At yan ang ating mga accessories, laruan. Ako, ang laruan natin ay halos kalbo na mga katindahan dahil hindi pa kami ulit nakakapamili talaga ng mga paninda, di ba nga nagbagyuhan. Kaya yan naman yung ating niligpit nga kagabi mga katindahan na in-overtime natin. Ayan, marami pang hindi nababawas dyan at yan nga mga yan is ililipat natin lahat yan sa ating bagong estante. Yan, meron na nga tayong nailagay dyan kagabi. Yan, in-overtime natin yan mga katindahan. Di ba? Ang ganda. Eh, how much more pa kapag ka nailipat na talaga natin lahat. Ayan na nga mga katindahan ang sinasabi natin na mas mapapaganda talaga yung ating display kapag kaya mga cellphone natin is nandyan, nakitang-kita, di ba? Mas makakapili ang mga customer. Ayan ako, first time na first time natin na na-displayhan itong ating estante. Aba, mukhang makakabuena mano nga tayo <laughs> ng second hand na cellphone. Oh my God!
Ano na lang kayo ng discount? Para makabili rin kayo.
Bawas na tayo.
Ayan na nga mga katindahan, nakabenta tayo dyan kay kuya ng isang unit na cellphone. Bale, 2.5 yung presyo ng cellphone Vivo Y11. O, diba?
So, itong mga school supplies na to, ayan, possible na ililipat na natin yan na naman ng mapapwestuhan.
Ayan nga at nakikita ninyo na inaayos pa rin yung ating mga display dito sa ating tindahan. So, tulong-tulong na kami talaga dyan mga katindahan sa pagliligpit para mas mapabilis nga yung pag-aayos natin ng ating mga display. At eto na nga mga katindahan yung naging resulta ng ating maghapon na pag-display arrangement dito sa ating tindahan. Ayan, makikita ninyo na nandyan na, nakaayos na dyan yung ating mga school supplies. Kahit itong malalaki is naisingit nga natin dyan sa lalagyan na yan. So, naayos na rin yung ibang cosmetics. Yan yung mga hindi muna natin ilalagay doon sa ating estante kasi nga kailangan is nahahawakan siya. Diba? Yan yung ating mga plasticware, glassware, ayan, kitchenwares, yan, maayos siyang nakasalansan. Sa ganyan nga pamamaraan mga katindahan ay mas makakapili ng maayos ang ating mga suki, mas makikita nila yung ating mga ino-offer na item, diba? Kung ano yung kailangan nila, mas madali nilang makikita. At talaga namang kaakit-akit ito mga katindahan sa mga customer kapag ka nakita nila na well-organized na naman itong ating tindahan. At yan nga mga bag na yan mga katindahan, yung dating nakalagay doon sa ating display yan is inilagay na natin dyan sa taas. Para ano, sayang kasi yung space dyan sa taas, diba? Para naman mas ma-maximize talaga natin yung space, hindi lang sa baba, pati dyan sa taas is talagang inoccupy na natin. Yan na ang ating estante. Oh my God, di ba mga katindahan, kahit papaano is medyo napupuno naman natin siya nung mga stocks natin na inilipat nga mula doon sa kahoy na estante papunta dyan sa glass na estante, di ba?
Marami-rami pa rin naman talaga yung kailangan natin ditong ayusin dahil meron pa tayong mga items or products na kailangang idagdag dito sa loob ng tindahan. Pero for the meantime nga, is yan lang muna yung maipapakita namin sa inyo mga katindahan, di ba?
At dahil nga super productive itong araw na ito mga katindahan, ay deserve natin ang masarap na merienda. Pakuan, pansit, puto at kutsinta. Oh my God. At isa na rin sa dahilan kung bakit kami nag-prepare ng ganitong merienda mga katindahan ay dahil nga sa paggunita na rin sa piyesta ng mga minamahal natin sa buhay ng mga yumao, especially ang aking papa, si Papa Nomer. Love na love ka namin in heaven, Papa yan. So, yung lahat ng success na meron kami ngayon ay dahil sa mga Pagod, hirap at sakripisyo mo nung ikay nabubuhay. Oh my God, I'm so nakaka-touch. At syempre isa rin sa mga inspirasyon ko kung bakit mas mabilis akong nakakabangon, mas mabilis akong nakakapagparami sa ganitong larangan ng hanap buhay ay dahil sa isa rin sa mahal ko sa buhay na yumao, si lola ko, Lola si Inay Norma. Yan, napakalaki ng ambag niya sa buhay ko bilang isang negosyante. <laughs> Naiiyak ako. Totoo ito mga katindahan, di ba, na kailangan na sa lahat ng pinapasok natin na desisyon sa buhay, kailangan palagi tayong may inspirasyon, may pinanghuhugutan tayo ng lakas, di ba? Para kanino ba tayo bumabangon, di ba? Ang sarap niyan mga katindahan. Siyempre, dapat isaalang-alang pa rin natin yung mga taong nasa paligid natin, sino yung tumutulong sa atin, di ba? Lalong-lalo, di ba, mga magulang natin, dapat natin pasalamatan, hindi lang sa pagka may okasyon, bagkus ay sa araw-araw, di ba, lagi natin silang iisipin para mas lalo pa tayong lumakas, mas lalo pa tayong ma-inspire sa buhay, di ba? Kakatuwa. At hanggang dito na nga lang muna mga katindahan itong ating ginawang video para sa inyo. Ha, maraming maraming salamat mga katindahan sa inyong palagi panonood, pagsuporta. Happy selling! Bye!